Gagana ang power ni Super Latina kina Madonna at Cindy at sila'y mahihimatay.
Huh? Ah, kayo pala.
Oo, sila may himatay.
Sila'y mahihimatay. Hindi ikaw.
Ano nangyari? Ha? Ano nangyari sa iyo, Ma'am Tina?
Sa inyo may mangyayari.
May himatay kayo, kayong dalawa. Madonna and Cindy may himatay.
Mahihimatay kayong dalawa.
Sige, subukan mo. Tingnan mo kung ano mangyayari. Kasi parang lumakas ang pakiramdam ko. Subukan mo.
Ayan.
Ay! Ay!
Ah.
Ano?
Lasing! Lasing!
Ha? Patay ka na naman. Di ba patay ka na kanina?
Ayan.
Buhay siya kanina.
Buhay pa siya kanina.
Buhay
Patay ito kanina eh.
Natutulog lang.
Nahimatay lang yan.
Teka.
Natutulog lang.
Buhatin niya yung patay.
Madonna, ikaw din.
Ala!
Paano ba ba?
Alarma!
Ba't ganyan? Baligtad!
Nasa
Sandali. May nakikita akong bagyo.
Ay!
Saan yan?
Wow! Ikaw nga yung palutang-lutang sa bahay.
Ano siya? Ano siya?
Oy! Ikaw! Ah, teka lang. Nawala siya na. Ha? Baka kailangan siya ipagpag para mabuhay siya. Kailangan niya na. Alarma!
Alarma!
Alarma! Gisingin na yan! Gisingin na mga yan!
Ala! Ah!
Mas mataas pa! Ipagpag niyo pa!
Ipag! Ipag! Yan! Ipag! Ay! Nasira! Ay, nasira! Ay!
Sandali! Wait lang! Sandali!
Nasira!
Are you okay?
Ano nangyari?
Nakasira ka ng salas.
Nasira yung
Namamroblema.
Ano nangyari?
Bakit nyo kasi ginagawang paa ng sopa ang lalagyan ng sinulid?
Di ba yan ba yan?
Di ba ito yung lalagyan ng sinulid?
Di yan!
My God! Oh! Oh, saya yata ito eh.
Wow!
Oh, sigurado ba sa kanya yan?
Nabuhay na siya!
Nabuhay ako!
Lumakas ka na ulit.
Lumakas ako!
Baka may kapangyarihan nga ito.
Oo, totoo!
Ba't di masubukan?
Ako?
Oo!
Alarma!
Subukan mo!
Kailangan mo subukan to. Ba't di masubukan?
Ha? Ako?
Ikaw!
Mag-aalarma?
Madonna!
Subukan mo!
Alarma!
Sure kayo?
Oo!
Subukan mo!
Patingin nga ako may kapangyarihan.
Makakatulog! Makakatulog! Makakatulog!
Ala!
Makakatulog!
Nilalabanan! Nilalabanan!
Makakatulog!
Nilalabanan.
Nilalabanan!
Nilalabanan!
Nilalabanan niya!
Nilalabanan!
Makakatulog ka!
Teka lang! Yung mag-aalarma, sure kayo?
Makakatulog yan. Ah! Mawawala siya ng malay!
Oy, ba?
Mawawala siya ng malay!
Ang tibay ah! Ayan na!
Ayan na!
Yan! Ayan na! Oh, ipagpag na! Ipagpag na yan!
Ah, papagpag daw!
Ipagpag nyo na yan!
Nawala siya ng malay!
Para walang gustong magpagpag.
Walang gusto!
Ang bigat yan eh!
Ipagpag nyo na yan!
Nawala siya ng malay!
Ah, kamustahin mo siya.
Sandali.
Sabi mo sa kanya, "How are you?"
How are you?
Alarma!
Alarma! Nasa, mga art dep, patulong naman dito. Patulong, kailangan 30 pa, 30 pa.
Alarma! Alarma!
Todo, ayan!
Ay!
Alarma! Ayan na! Ayan na!
Yeah! O, tuma, tuma!
Ayan, may dumating, may respa! Ano pakiramdam?
Ayan na, nagising na, nagising na.
Kamusta ka?
Is it worth the 3.5 per day?
Lagi si Winnie the Pooh.